Guys, mayong udto sa tanan. Magbidyo-bidyo ta, mag-istorya-istorya ta og mga mga a day of our life. Bati kayo ron akong kung August eh. Kay aside nga kanang dili dili kaayo kusog akong on-call massage kasagaran kay nagtambay ra ko. Usahay makahuna-huna ko nga asa ka ko dapita mga apply no? Asa ko moadto ko na kag manarbaho sa ka ba? Kay usahay kanang kuan laay na nga magsigeg tambay, wala tay abot unya luoy kay imong imong paminaw ba niya. Magsige lang tag hangyo sa mga tawo nga o asa ka budget nga pangkaon o imong panggasto-gasto sa matag adlaw. Kay ni-try ko ni-try ko panarbaho man. So wala man to'y ayo ay akong giundangan. Na, na mao to'y ang akong mga gamit ba kay murag nibiya na nako. Kay katawa ko akong rice cooker naguba na, naguba na, wala na kayo ko'y lungagan. So maglungag na lang ko sa akong sa akong gas. Nga nya. Sa pag pagkaguba sa akong rice cooker, naguba pud ako electric fan guys. So wala na ko'y hangin karon. Akong electric fan nga wala nay wala nay hidhid, nibiya na sad nako. <laughs> Nagpalabad, wala na, dili na siya moandar. Dili na siya moandar nya. Mo to uh, sige man sad og uwan-uwan ba. Kay ang katong akong gipabuhat na kusina kay daghan pud to siya tulo. So naa ko'y higayon kay nagtambay man ko, akong gisaka didto. Na akong gisaka guys, akong gipangbulitan. Nga mao to nay ay nahibuong pud ko nga ang akong cellphone nikalit pud og kaguba. Ilisana na pud siya og L C D. Mura siguro siya nag, nabasa sa ilawom dira. Mao ni siya akong gamit. Naa ra ba diri ang naa ra ba diri ang akong PayPal? Mao ni siya nagdala sa akong PayPal sa akong number. Sana na siya guba na kaayo. Nabasa man siguro ni siya eh.
Kani na lang usa nga dili kaayo siya, dili kaayo high quality ba. Pero madapa man gihapon. Eh, buak pod biya ni siya gihapon guys. Oh, akong rice cooker naguba, ang electric fan naguba, akong cellphone naguba. Nya nakatrabaho pod ko mga walay klaro, walay walay gana ba. So naghuna-huna ko og asa ka ako ani kay naa pod ra ba koy mga utang nga akong bayaran. Lisura sad jud pud og wa sad kay income, magsige lang kag tambay-tambay ba. No? Mauwaw pud biya ta mangayo. Mao ra taon taong akong kita ra pud sa O F B guys. Madali ra pud kaayo, pamayad ra pud sa utang. So, salamat sa inyong paglantaw. Mao to, wala jud ni ayo. Salamat.